Ayan mga idol, inabot na tayo ng ulan. Punta tayong dagat. Okay, siyang daanan. Ayan, mga idol. Pupunta tayo ng dagat. Tingnan natin. Ito ang daan, guys. Ang daming kwan dito mga idol, oh. Ang gubat. Daming lipa. Ito guys, marami ditong ibon na native pag nagbunga yung mga lipa na yan mga idol. Oh, diba? Narinig no, may huni na nga ibon eh. Yan, pero ang ganda dito guys, oh. Patag. Dito tayo magkukuan. Maglalakad sa gubat na ito, mga idol.
Bahala ka sa buhay mo.
Puntang dagat to guys.
Baliw.
Ano, daming ibon mga idol. Oh. Ang ganda ng gubat dito guys. Patag pa itong lupa na ito. Oh. Ganda.
Wow!
Ano, ayun oh, may daming ibon mga idol. Oh. Kaya lang ang puno nila guys, medyo maliliit na. Kasi parang ito eh. Pero mga native guys yung tanim dito sa lugar na ito mga idol. Ayan oh. Puro native siya.
Oh, no!
Ito, katulad nito, ito yung dita guys. Yan oh, laki ng dita. Laki ng dita niya mga idol. Ayan oh. Tapos lipa, lipa ang marami guys. Ay, may bunga yung lipa. Yan ang kinakain ng ibon mga idol, no?
Baliw.
Yan. Pero wala siyang ibon ngayon kasi maraming dumaan tao. Marami na siyang dumaan tao. Kaya yung mga humuhuni na yan, yan ay daanan ng tao mga idol. Ay, ang daanan ng tao.
Baliw.
Ibon yan. Andito yung nangangain yan dito. Kaso marami ng taong dumaan kaya hindi na natin sila makikita. Nag-aalisan yan. Ngayon ito guys, yan. Yan ang lungga ng kuray mga idol. Gusto kong subukang manghuli ng ganyan guys. Guys, oh, may gasang oh. Ayan guys, oh, tibig. Wala lang bunga mga idol. Daming tibig dito guys. Oh, ganda ng yun. Yun guys, oh.
Wow!
Ito yung masarap na tibig mga idol. Yan. Ito, ito. Pero hindi siya hinog eh. Matigas, walang hinog.
Gunggong!
Kaya siya guys, ito guys, walang katas.
Barinig kita sa mukha eh.
Walang katas to. Yung hindi katulad to nung kinain natin nung una na masarap talaga makatas. Ito wala itong katas siguro kasi oh, hindi pa siya hinog. Ay, oo. Hindi maganda ang pagkakakuha ng Tubo niya. Pero ito yung masarap guys na tibig. Talagang matamis siya guys. Hindi siya katulad ng una nating kinakain mga idol. Ayan guys, ito guys, oh, may apatot oh. Oh. May apatot. Mamaya guys, pag nakakita tayo ng bunga nito, mangunguha tayo. At itatanim natin mga idol. Yan ang apatot. Hahanap tayo mamaya ng may bunga. Ayan guys, samahan nyo ako. Pupunta tayong dagat.
Bahala ka sa buhay mo.
Maraming plastic dito.
Ginusto mo yan eh.
Ayan guys, oh. Yukay. Sayang itong balibago guys, oh. Pinatay nila. Pero maganda rito guys, oh. Talagang mga native ang kahoy. Sarap dito mga idol. Samahan niyo ako guys, pupuntang dagat tayo. Huwag niyo talaga akong alisan. Ito guys, oh, may mga kwan, oh. Ayan, oh. Hindi ko alam kung marang yan o ano. Pero may niyog pa rin sila dito guys na nakatanim, oh. May niyog na. Ang lalaki ng kwan dito mga idol. Ng balibago. Guys, pero patay na siya, oh. Papatay na. Ayun, oh. Ito, nagkaroon ng sira. Magandang kahoy ito guys, yung balibago. Oh. Ayun guys, may naririnig na ako nagsisigawan mga idol. Parang dagat na to, malapit na tayo.
Yes!
Yan guys, dito tayo. Oh. Yan. Naririto na tayo guys, malapit na tayo sa dagat mga idol, no? Ito, may apatot pero walang bunga. Pero sigurado guys to, pagdating natin sa may dagat, maghahanap tayo ng apatot.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Kuha tayo ng bunga niya mga idol. Yan ay gamot guys. Ikukuhan mo lang siya, lalaga. Para kuhan. Para yan ang inumin natin yung pinaglagaan. Ayan guys, may malaki na, kaya lang walang bunga. Pakita ko sa inyo mamaya, maghahanap tayo ng apatot guys, no, na may bunga. Merong malalaki. Merong malalaki dito. Ay, ko. Oh, May kuwan pala guys.
Baliw.
May alambre, hindi ko nakita. <laughs> Ako'y na muntik madapa mga idol. Tingin natin ng apatot ng may bunga. Ay, ito guys, hahanap tayo mga idol ng apatot na may bunga. Hindi ko nakita yung kwan, hindi ko nakita. May alambre pala mga idol, buti hindi tayo nasugatan. Kalawang pa naman guys.
Bariling kita sa mukha eh.
Ayan, oh, apatot mga idol, oh. Gusto kong magtanim nito guys ng apatot. Gusto kong kumuha ng buto. Ayun guys, oh. May mga hapon na nagkukuhan.
Wow!
Naggagawa ng lungga nila. Ayan guys, oh, diba? Pakita ko sa inyo mga idol. Ayun guys, meron tayong nakitang apatot guys. Ayan oh, may bunga mga idol, no? Oh, kita nyo guys to, apatot na to.
Wow!
Ito may hinog guys. Pwede natin itong kunin, itatanim natin mga idol, no? Ayan oh. Yan. Tapos, tingnan natin yung mga hapon mga idol. Magandang aray. Magandang aray. Tingnan natin yung dagat. Samahan niyo ako guys, tingnan natin yung dagat. May mga naliligo na ditong tao. So, ayan sila mga idol, oh. Naghuhugas ng kamote.
Wow!
Titingnan natin kung ano yung kanilang kuan. Ito guys, oh. Maganda naman pala yung dagat dito kasi maganda guys, maganda yung dagat kasi kuan siya, oh. Yung malayo yung kuan niya mga idol, yung lalim.
Hindi totoo yan.
So mababaw siya dito sa tabi. Yan oh.
Wow!
Ayan guys, meron silang hinugasang kamuting kahoy. Titingnan natin guys yan, ah. Kamuting kahoy.
Kamuting kahoy.
Oh no! Wow!
Ayan guys, may batang mga umiiyak. So ito. Ito tayo ngayon mga idol. Magkukon tayo, ano. Ito. Ayan oh. Ganda ng dagat dito guys, oh. Tayo guys, no? Tayo mga idol. Guys, may tao doon, oh. Ayun, naliligo. Siguro naninisid yun mga idol, no? Ayun, ayun, oh. Guys, <laughs> maghahanap tayo ng lato. Ito, oh. Sarap dito mga idol. Mamaya, mangunguha ako ng tayong guys. Kasi kakainin natin. Ito lang yun na dinayo natin dito mga idol eh. <laughs> Titingnan natin kung mayroon dito. Halika, halika. Maghahanap tayo ng lato. Ayan guys, oh. Lalapit tayo dun sa may alon na yon mga idol, no? Ilalapit ko kayo guys.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap eh.
Ayan guys, kami mangunguha ng tayong. Eh, ito kami ngayon. Ayan guys, no? Pupuntahan natin yung kuha ng tayong.
Ayan guys, mangunguha kami ng tayong. Kasi talaga ito mga idol, ito lang ang pinunta ko dito guys, no?
Baliw.
Kailangan kong makapanguha. Ngayon yung mga yon, nagkuha na yun. Kuha na natin sila, pupuntahan natin sila mga idol, no? Ayun, ang dami nila guys nangunguha, oh.
Wow!
Woo! Woo! And guys, pupuntahan natin yung pinakadagat na yun, mga idol, no? Titingnan natin kung anong kinukuha nila. Ayan. Ayan guys, oh. Yun, may mga dala silang mga itak, mga idol, oh. No, yun, oh. Ngayon, dito tayo. Lalapitan natin yung isang matanda na yun guys, kasi yung antipara nun akin yun eh.
Baliw.
Binigay natin sa kanya. Titingnan natin kung siya may huling tayong. Binigyan ko siya ng kwan guys. Binigyan ko siya ng antipara. So, puntahan natin.
Yes!
Ayan guys, oh. Ngayon guys, ang tubig dito mga idol, no? Pakita ko sa inyo guys. Ayan guys.
Oh no!
Ito ako mga idol, oh, di ba? <laughs> Ayan, oh.
Kapal ng mukha mo.
Di ba? Nandito tayo sa dagat pero ang lalim mga idol, oh.
Baliw.
Yung mga nandun, malalim, hindi sila makakadaan dito.
No!
Kaya dito ako dumaan. Oh, ayan, oh. Oh. Di ba? Ayan. Oh. Yung aking pangtubig na camera mga idol, hindi ko pala na-charge kagabi. Nalimutan ko, kaya hindi ko nadala. Oh. Ayan guys. Ayun, lalapitan natin yun mga idol nung ano yun, no? Yung matandang naninisid na yan kasi nasa kanya yung antipara ko mga idol. Tayo ay pupunta ron sa alon na yon. Mga nangingisda sila mga idol. Kukunin natin sila guys. No? Titingnan natin. Woo, lalim. Ito. Lalim guys, oh, pero ang ganda ng dagat mga idol, no? Ayan, oh. Oh, hindi ko lang mailublob tong camera ko guys kasi nag-aalala din ako baka kwanto. Baka yung binili kong case na Tawag dito. Yung binili kong case, eh baka mabasa din. Baka pasukin. Kaya natatakot din ako na basahin siya mga idol. Ngayon guys, ito yung kuan. Tatanungin natin mga idol, no? Yan. Pai, saan yung kuan? Saan yung kuha ng tayong? Doon pa. Ngayon, dito tayo guys, sasamahan natin si tatay manguha ng tayong kasi yung tayong talaga mga idol. Kaya ako pumunta rito. Yun talaga yung aking kuan. Aking kuan dito, talagang pinuntahan. Kasi sabi nila guys, dito daw maraming tayong. Yung tayong niya kinakain na yung matinik mga idol, ang laman ay para daw sardinas yun guys. Hindi pa ako nakakain nun, kaya gustong gusto ko makakain.
Wow!
Kaya nagpadala ako ng suka mga idol, ayun oh. May suka silang dala. Mga bata. Oo, ayan, yan. Halika, halika. Ito guys yung aking super alalay na una kong ibinlag guys. Yan, yung bata na yan. Kung nakikita nyo yan, nakikilala nyo yung sumisisid na yan. Ngayon ito, bago ito. Bagong recruit natin to mga idol. O, tagadala natin yan ng lalagyan ngayon muna. Ito yung aking kwan. Ito yung aking dating kasama mga idol. Yan, di ba? Pugi.
Wow!
Anong ginagawa nila doon? Anong ginagawa nila doon, Pai? Ha?
Sana, sisi dun sa malalim.
Sila Ricky yun?
Sila, ano, kay Dadong.
Ay, nandun?
Yan, oh.
Ah, yan. Ah, sila yan. Parang walang huli.
Meron na ata.
Saan ba nakikita yung tayong? Nasaan yung lato? Saan sila nangunguha ng lato dito, di ba? Ayun guys. Ayun guys, may dala na silang yun, oh. Yung dala nung na yun. Kasi nagpasisid tayo ng isda mga idol. Eh parang malakas ang dagat kaya wala silang huhuli. So hindi natin alam kung ano yung dala na yun nung matanda na yun. Ay matanda. <laughs>
Baliw.
Nung Paidadong, ni Paidadong mga idol. Ayun oh, ayun oh, ayun. Yun, kung nakikita yun may nakalagay siya sa damit. Sa tingin ko yun yung tayong guys. Kasi yan ang nangako siya sa akin na magtatayong. Woo! Ayun guys, oh, meron silang nakuhang pambanagan.
Dito tayo. Dito tayo kasi. Mga idol, no? Ayun, yung mga kwan, oh. Yung mga kwan guys, hindi sila marunong kasi lumangoy, kaya doon sila naghanap sila ng mababaw. Wala naman tayong dito, pay. Kala ko ba marami? Wala naman guys akong makita kahit isa. Nasaan niya, pero maghahanap tayo mga idol. Samahan niyo ako guys. Huwag niyo ako hihiwalayan mga idol.
Bariling kita sa mukha eh.
Maghahanap tayo. Pakita ko sa inyo kung anong klase yun. Dahil yun lang ang pinunta ko talaga dito mga idol. Promise. Tayong. Hindi ko pa natitikman yun, kaya gusto ko matikman.
Gunggong! Bariling kita sa mukha eh.
Wow.
Tapos, wala naman. Tapos, wala naman lato. Nasaan ang lato? Pero may kinain akong lato kanina mga idol. Ang sarap talaga, promise. Ulam ko sa kamuting kahoy guys. Dito. Kaya pumunta kami dito. Eh, maghahanap kami ng tayong. Ayan guys. Ito guys, hindi ko alam to kung ano to. Oh, kulapo. Ayan oh. May kulapo siya guys oh. Dami. So, hahanap tayo ngayon ng tayong dito.
Baliw!
Kung nasaan. Kaya samahan nyo ako mga idol. At konto guys. Yan. May mga namimingwit doon mga idol oh. Doon sila namimingwit oh. Wala tayong. Sabi marami daw, alat. Ayan guys. Dito tayo. Wala ako talagang nakita mga idol. Ayan oh, dito na tayo sa malapit sa basagan ng alon. Ayan. Pero wala. Hindi pa na totoong marami dito kwan guys. Pero baka sakali mga idol, no? Siguro ito panapanahon din. Ito guys. Sigurado na ito. Ito siguro yon. Oh, ito nga siguro. Ay, konto guys. <laughs> Akala ko ito na. <laughs> Lumot pala mga idol. <laughs> Gusto ko talaga makakainin mga idol eh. Gusto kong makakain guys na.
Baliw!
Bye-bye! Woo! So guys, oh, kinakawayan ako nila. Akala nila, hindi ko alam to. Ang lalaki guys ng alon, oh. Paano walang mangingisda dito mga idol pag ganito? Ayan, oh. Talagang malakas ang dagat guys. Pa natin yan. Alam natin yung lakas ng dagat mga idol, no? Kaya gagawin natin mga idol, sasama na tayo dito. Wow! <laughs>
Baliw.
Woo! Yan guys, oh. <laughs> Wala talaga mga idol. Wala tayong makuhang tayong. Pero mayroon yan. Gawa lang siguro ng dagat guys. Kaya medyo wala tayong makuha. Ayan guys. Nakakuha tayo guys ng isa. Nakakuha. Oh, yun. Oh, oh. Yun.
Baliw.
Ayan ang tayong mga idol, no? Ayan. Ayan, ngayon titikman natin yan. Kung paano natin yan kakainin. Ayan, oh. Ganito pala ito mga idol. Oh. Ah, buhay nga. May mata. May mata. Ngayon, kakainin natin to. Ah. Paano ba ito, May? Ay.
Wow!
Ayan. Tingnan nyo. Oh. Ayan.
Gunggong. Barilin kita sa mukha eh.
Ah, may balat. Ayun. Tapos, ano yung kinakain dyan?
Wow.
Yan yung guys, oh. Ah, gusto ko lang makatunay talaga kung mayroon yan. Ah, tinatanggal yun. Tapos, yan ang kinain. Yun.
Makati kasi yan eh.
Ah, yan ang makati. Ah, okay. Do, kainin natin. Ha? Oh, halika, halika.
Wow!
Nder, video mo kami. Para mapatunayan natin na kuan. So, patunayan natin. Ayan guys, kakainin namin. Kakainin namin ng magandang dalaga daw. Yan ang guys, ang magandang dilag. Pilipinas. Oh, hello, Ander, hawakan mo to.
Siya to, si Lander.
Ay, ikaw pala, si Lander. Oh. Ikaw ang taga-video namin eh. Ikaw ang cameraman.
Baliw.
Yan, bibidyohin mo kami kung paano namin kainin na. Dito kami. Yun, meron tayong kwan. Hindi, lumayo ka lang. Lumayo ka lang ng konti.
Wow!
Lagyan mo na ng suka dito. May dito yan, May. Akin na yan. Yan.
Dito mo ilagay. Lagyan mo ng suka. Oh, lagyan mo ng suka. Lander, video.
Wow!
Sige pa, dagdagan mo.
Huwag na nagbutang.
Oh, okay. Oh, ito guys, ha. Unang titikim yung dalagang Pilipina mga idol, no?
Wow!
Yan. Kung anong lasa.
Sarap ito maano.
Yan. Tutukan mo yun. Tutukan mo kung anong lasa. Ah, sarap! Tikman natin guys. Ako ang titikim mga idol. Ito, totoo to guys. Totoo to ha. Tingnan nyo mga idol, kakainin ko. Ito marami pa sili. Pipisahin pa natin yung sili mga idol. Titikman natin.
Ito naman.
Yan. Yan. Tanggalin natin yung itim kasi yun daw mapait mga idol, no? Ito. Tikman natin. Tapos,
Pati siyong niya ikon mo.
Wow.
Sarap!
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap eh.
oh, masarap. Masarap talaga.
Kapal ng mukha mo!
Lasang tayong. Sarap. Eh, masarap nga, promise.
Tanghob na.
Maalat-alat siya ng konti. Okay guys. Nakatikim na tayo guys, no? Pero mas masarap nun kung mayroong kamuting kahoy mga idol. Ayun, nakakuha si Ate Vilma guys. Yan.
Pare dyan!
Ayan guys, oh, tingnan nyo. Makakuha lang ng tayong mga idol, di ba? Oh, gaano tayo kamahal ng mga taong yan mga idol kung, oh, di ba? Oh, binubuklat nila yung bato para lang makakuha guys. Oh, ayun, oh, ang dami. Oh, yun, nandun pala mga idol, oh. Ayun, oh. Yan. Titikman natin yan ngayon, yung walang suka. Yung walang suka.
Kapal ng mukha mo!
Oh. Oh, ngayon. Total, meron na akong video na kumakain ako. Pero titikman ko pa rin kung yung walang suka. Tikman ko pa rin. Yung wala muna suka. Yan yun guys kasi.
Yun yung sa daw kay basyo nyo ito.
Expert kasi yan sa pagkuha niya.
O yun na ano, may ikakaon.
Yan. Oh, tikman nyo yung ngayon, yung walang suka. Titikim din ako.
Oh, yung tabak mga ko na lang no.
Baliw.
Nasa ilalim pala ng bato. Ayun oh, maraming bato.
Pakay ka ng umang. Pakay ka ng umang.
Yun ate, hindi ko pa rin nakain yung umang. Ayan guys, oh.
Ano yan? Sino po na yan?
Titikman natin siya ng walang suka. Mga idol, no?
Kaya na mo.
Ayan, oh.
Masarap yan, walang suka.
Ayun daw, masarap daw pag walang suka. Kaya titikman natin. Eh kasi, nasanay tayo ng may suka.
Yung tabak din yan ho.
Ay, kwan.
Kumarikan niyo.
Oh, do. Oh, tikman mo nga, tikman mo.
Wow!
Okay. Anong lasa? Anong lasa? Ako titikim.
Masarap siya.
Wow.
Wow!
Wow. Oh guys, titikman ko yung walang kwan, yung walang suka.
Baliw.
Sabi ko, siguro.
Oo, masarap nga.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh.
Ah, lasa siyang kuwan, matamis-tamis. Matamis-tamis mga idol, ang sarap. Grabe pag walang suka. Pala guys, masarap pala siya pag walang suka. Pero kung pakikilasahan mo lang yung lasa mga idol. Para nga siyang sardinas na yung bangkwan. Pero hindi, mas masarap pa sa sardinas siya. Masarap pa sa sardinas. Matamis-tamis ang lasa niya mga idol. Ngayon, yung walang suka, matamis-tamis. Pero mas masarap kung may suka mga idol. So kaya tayo hindi nagsuka kasi gusto lang nating malasahan yung talagang lasa niya.
Yes!
Kuwan nga lang siya guys, kung ihahambing nyo yung lasa niya, kung nakatikim kayo ng kapag walang suka o nakatikim kayo ng may lasang kaunting gasang. Pero matamis-tamis siya mga idol, ang sarap, grabe. Promise mga idol, ang sarap. Ayan o guys, oh, may starfish guys. Pero hindi natin ito kukunin mga idol, no? Kasi nabubuhay ito sa dagat. Isa ito sa kailangan nating pangalagaan, ang starfish na mga ganyan yan guys. Oh.
Wow! Napakagaling mo talagang kupal ka.
Tayo, kumuha lang tayo ng tayong kasi gusto nating
Wow!
Yummy!
matikman guys.
Ang galing mo!
Pero dapat maalagaan nilang mabuti yung kanilang dagat dito para mas dumami pa yung mga kinakain mga idol, no?
Grabe! Idol kita!
Ayan o. Starfish. Ang ganda guys, di ba? O, ayan. Okay, may iba-ibang kulay pala nito mga idol, oh. Oh, galing. Mga nagkukuha na yun guys, nagsisima na yun, lalapitan natin. Tapos titingnan natin kung ano yung hinuli. Wag niyo dalhin, hayaan niyo siya. Pero yan, alam niyo yan, nakakain yan. Kaya lang, wag natin kainin kasi madalang na sa Pilipinas yan. Yan ang design ng dagat.
Wow!
Ayun guys. Titingnan natin yung one. Tingnan natin yung guys. Tayo ay maghahanap pa. Pero talaga mga idol, hindi nakakagayuma yung sarap nung tayong mga idol. Grabe! Yung nga lang talagang mahirap, masakit na yung aking paa. Ayan guys. Mangunguha pa tayo. Ayan mga idol. Kung hindi ko pa naapakan, hindi ako makakakuha guys. Ayan oh. Oh, oh. Naapakan ko, nasaktan ako.
Baliw!
Kuan. Kaya nakita, sabi ko tayong, ayan oh. Kako ako guys, medyo malaki mga idol.
Wow!
Mamaya, ito kakainin ko, ulam ko sa kamuting kahoy guys. Pakita ko sa inyo mamaya pagkain ko. Guys, babalik na tayo mga idol. Ito may nagsisisid guys.
May nagsisisid mga idol. Oh, malalim. Titingnan natin kung may huli siya guys. Dito tayo. Yan, ayan. May nanguhuli guys, oh. May naninisid mga idol. Titingnan natin kung may huli siya. Yan, yan, yan. Oh. Naninisid. Medyo malalim dito guys.
Oh no!
Tingnan natin kung may huli guys. Balik na tayo. Malalim dito. Kuha na tayo mga idol. Ayan. Ito. Ang ganda ng dagat. Ang ganda. Tingnan nyo guys ang ilalim mga idol, no? Pakita ko sa inyo guys. Ayan, oh. Oh, diba? Oh. Yan. Kita nyo mga idol.
Baliw.
Ayan yung paa ko guys. Oh, oh, diba? Oh. Oh, ayan. Yan, oh. Tingnan nyo ang ilalim mga idol. Ha? Dandahan lang natin kasi baka makuha yung cellphone natin. Ayan, oh. Diba? May mga damo mga idol ko.
Wow!
Oh. Yan, oh. Oh, tingnan nyo. Yan, oh. Diba? Pagbasdan nyo mabuti mga idol ang ilalim ng dagat. Kung yan ba ay anong nandyan. Kasi hindi ko nakikita. Yan, oh. Tingnan nyo mabuti. Pagbasdan nyo mabuti mga idol. Kita nyo yan, oh, diba? Hindi na nyo kailangan tanungin, di ba? Nakikita nyo naman, di ba?
Baliw.
Oh. Yan, oh, oh, oh.